Hi guys! Welcome back po ulit sa aking vlog. So, ang content po natin ngayon is all about um, KIRIE Glutathione. Ano pong basa niyo nito? Ayan, yung KIRIE Glutathione. Isa po siyang supplement with vitamin C, collagen, and vitamin E food supplement. Made in Japan siya. May ingredients po siya. Pipicturean ko mamaya yung mga ingredients niya. At isi-share ko lang po kung anong effect niya sa akin, guys. Sa face ko. So, guys, nagtry lang po ako ng glutathione kasi nung andun po ako sa Kuwait is napaka-stress ko talaga. Gawa ng, di ba, naiwan ko yung aking baby, tapos kapanganak, kakapanganak ko pa lang dati. So, baka itong glutathione nakakatulong para ako po ay hindi haggard. Kasi syempre, nagtatrabaho po ako, kaharap ko po yung aking mga guests. So, dapat ay presentable po ang aking mukha. Char lang. <laughs> So, share ko lang po sa inyo, nagtatagalog po ako kung ano ang effect nitong KIRIE Glutathione gina, uh, na made in Japan. So, minsan nabubulol po ako kasi hindi naman po ako puro Tagalog, Bisaya po ako. So, naintindihan nyo naman po sa tono ko, di ba? So, at, ayan na guys. Nung, imi, nung uminom po ako nito, ang effect po niya sa akin is, yung skin, hindi naman yung skin, maganda siya, pero parang may acid ako dito sa tiyan ko. Tapos, medyo glow yung skin ko. Pero after two days kong inom, or hindi ko alam kung it, uh, ito ba yung dahilan, nagkakaroon po ko ng mga pimples, breakage sa mukha ko. Ayan o. Oh. Yan, ato, one, two. Kaartihan kasi, ayan, ayan, diba? So, nakikita nyo, yan. Yan yung side effect niya sa akin. Hindi ko alam ha kung ito yung dahilan or stress lang talaga ako kasi nung bumalik ako sa Kuwait last seven months ago, napaka-stress ko talaga dahil na-miss ko yung aking babies. So, uh, sorry, medyo maingay kasi nasa highway po kami nakatira. So, medyo maingay at saka nakabukas yung bintana. So, kasi mainit dito sa Pinas, char. So, balik po tayo sa aking vlog. Para sa akin ha, maganda naman siya pero hindi ko po siya i-recommend. Gawa ng, siguro hiyangan lang siya. Hindi kasi siya hiyang sa akin. So, nag-stop na lang ako. Tubig-tubig na lang ako para mawala tong pimples ko. Pero, thanks God, nawawala naman na siya. Namamatay na siya. So, hindi na ako uminom nito. So, sino mag-mine nito? Sa inyo na po ito. <laughs> Char. Kasi guys, hindi po siya hiyang sa akin. So, kung anong food supplement na hiyang sa akin is ang Royal Glutathione talaga. Kaso lang, minsan nauubusan. So, doon sa Kuwait, mahirap po talaga orderin yun. Tsaka mahal siya. Kaya, ito muna ang tinatry ko. So, ngayon, wala na ako iniinom. Gawa ng May nahirapan pa ako kung saan orderin yung uh, Royal Glutathione. So, ito guys, meron pa po siyang laman. Mag-mine na lang po kayo sa comment dito sa YouTube. So, ito lang po yung isi-share ko. At saka pipicturean ko tong likod para ma-read, ma-read nyo, para mabasa nyo din to. So, sa skin, para sa akin, i-rate ko siya ng ten, nasa five, uh, nasa six, ganon. Lang. <laughs> Sige. So, i-rate ko siya ng, ng ten. Ang grade ko sa kanya is six. Kasi nag-light lang siya. Parang namumula lang ako. Tapos, yun nga lang, nag-breakage yung mukha ko. Ito yun, oh. Ayan. Puro siya tigyawat. So, yun lamang guys. Ang share ko sa inyo. Para sa akin, kung kayo naman ay hiyang, go. Pero ako kasi parang hindi ako hiyang. Siguro hiyangan lang tong mga to. So, thank you so much sa panonood ng aking vlog. Oh, at saka sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po yung notification bell niya para sa susunod kong video ay updated po kayo. Thank you! Have a nice day!